Magandang tanghali po sa inyong lahat. Ito po yung ating kakainin. Meron po tayo ditong girasole, kung may parte ng ano, ravioli. Girasole kasi rotondo. Ang lahok po na de ay may kamatis, may mozzarella, at tawag dito, may noce moscato, kung ano na pong mga flavor niya. Pero ang ano niya ay mozzarella at kamatis, kaya po siya ay mapula. Ayan. Ang sarap po na re. Tapos, ang second plate natin ay ariho. May salchicha tayo, langgonisa at patatas na nilaga. Nilagyan ko lang siya ng kaunting olive oil at oregano. Arihong ating salchicha ay
Il pane lo mangio con la salsiccia.
Yung ating salchicha po ay hindi naman po prito eh. Bukas ilalagay ko sa ano, sa ating, mamaya ho, ilalagay ko sa ating ano, Facebook para malaman ninyo. Kaya ganito po ay ang mapula-pula. Hindi po prito yan. Aw, ariho, unang subo para sa inyo. Hindi ko na bibiyakin. <laughs> Aring ating ano, are, ravioli. Hindi mo po siya ravioli, girasole. Olive oil lang po. Nilaga, tapos nilagyan ko ng, yung berde pala ho, ano, salvia laang ang inilagay ko. Mas maraming formaggio grana, mas masarap. Mura lang are. Are doon ko binili sa amin, dala ko are, papunta rin sa aking amo. Hindi lang namin agad nakain. Yan, tapos na po tayong kumain. Salamat po sa inyong panonood. God bless po. Bye-bye.